Isang magaling na child star noon si Jiro Manio na naligaw ng landas at unti-unti nang nagbabagong buhay. Sa mga madidilim na panahon ng buhay ni Jiro, maraming mga taga-showbiz at social media personalities ang tumulong sa kanya. Kilalanin natin sila. The Philippine Showbiz List presents mga celebrities na tumulong kay Jiro Manio. Lorna Tolentino. Si Lorna Tolentino ay nagsilbing ina ni Jiro sa pelikulang Magnifico noong two thousand three. Kaya naman nang malaman niya ang kalagayan ng dating child actor, hindi siya nagdalawang isip na magpaabot ng tulong pinansyal para sa gamutan nito. Sa isang Instagram post noon ni Aiai delas Alas ay pinasalamatan niya ang ilang celebrities na tumulong kay Jiro at kabilang nga rito si Lorna na nag-abot ng tseke. Gina Pareno. Ang veteran actress si Gina Pareno ay hindi rin dalawang isip na buksan ang kanyang palad sa pangangailangan ni Jiro. Katunayan, isa siya sa personalidad sa industriya na pinasalamatan ni Ai Ai na naunang nagpadala ng tulong sa kanyang anak-anakan. Mario J. De Los Reyes. Ang namayapang award-winning director at talent manager na si Mario J. De Los Reyes ay kabilang sa mga umalalay kay Jiro nang maligaw ito ng landas. Siya ang direktor ng Magnifico, kung saan ay nanalo si Jiro ng pinakamahusay na aktor sa twenty-seventh Gawad Urian. Sa isang interview noong July twenty fifteen, sinabi ni Direk Mario na lumuwag ang loob niya nang malamang may mga taong tumulong sa dati niyang alaga para maisaayos ang buhay nito matapos ang balitang nagpagala-gala ito sa airport. Talagang nga raw gusto niyang malagay sa ayos ang buhay ni Jiro pero alam niya na hindi niya ito kayang mag-isa. Kaya naman binanggit niya ang pagnanais na magkaroon ng pagpupulong kasama ang mga taong tumulong kay Jiro. Binanggit din ni Direk Mario ang ginawang tulong niya kung saan ay sinubukan na niyang ipasok sa rehab noon ang dating alaga ng isang taon. Katuwang nga raw niyang sumuporta rito sina Yul Servo at Isko Moreno. Boss Toyo. Ang rap artist at businessman na si Boss Toyo ang isa sa pinuntahan ni Jiro nang mangailangan siya ng pinansyal. Noong January twenty twenty-four, ang pangangailangan nito sa pera ay naging malaking balita dahil sa pagbebenta niya kay Boss Toyo ng kanyang acting trophy sa halagang seventy-five thousand pesos. Ayon kay Jiro, napilitan siyang ibenta ang tropeyo para may panggastos sila ng kanyang pamilya noong nakaraang Pasko at Bagong Taon. Masaya at overwhelmed nga raw siya dahil malaking tulong ang naibigay ng Pinoy Pawn Stars, lalo na si Boss Toyo noong panahong nangangailangan siya at ng kanyang pamilya. Ayon pa kay Jiro, hindi siya nahirapan sa kanyang pasyang ipagbili ang Gawad Urian Trophy niya dahil sa ipinagkatiwala naman daw niya yon kay Boss Toyo at lahat naman daw ay naging sigurado. Katunayan, ginamit niya ang termino na patago dahil sa magtatayo ng museum si Boss Toyo at gusto niya na isang araw makita niya din ang kanyang trophy na kasama ang memorabilia ng ibang artist na nandun, iniingatan at ibinabahagi sa iba.
Aiai delas Alas. Si Aiai ang nangungunang celebrity na makailang beses na nagmalasakit kay Jiro. Matatanda ang nakatrabaho ni Jiro ang comedy queen sa Tanging Ina. At tulad ng karakter nila sa pelikula, sinuportahan ni Aiai si Jiro na parang sarili niya itong anak. Kahit pa noong ito'y naligaw ng landas at makailang beses na nahuling gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, ang kanyang mama ay pa rin ang gumawa ng paraan upang maisalba pa rin ang nalilihis niyang buhay. Katunayan, si Aiai ang tumulong kay Jiro nang matagpuan itong pagala-gala at parang wala sa sarili sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport noong June twenty fifteen. Dinala at ipinagamot naman niya si Jiro sa isang pribadong rehabilitation center at makalipas ang ilang buwan, inilipat niya sa isang drug rehabilitation facility sa Bataan. Maliban dito ay nagtungo pa ng Japan si Aiai upang hanapin ang Japanese father ni Jiro, pero nabigo siya na makausap ito dahil malakas ang phobia nito sa mga Pilipino. Subalit, dumating sa maituturing na kasukdulan kung saan tumigil na ng pagtulong si Aiai kay Jiro. Gayunpaman, hindi nagtanim ng anumang sama ng loob si Jiro na hanggang ngayon nagpapasalamat sa tumayong ikalawang ina niya. Kaugnay nito sa isang interview kay Aiai noong nakaraang buwan, inamin niya na noong January twenty twenty, sinimulan niyang putulin ang kanyang komunikasyon kay Jiro dahil magaling na ito at pwede nang lumabas mula sa rehabilitation facility. Hindi na rin siya nakipag-ugnayan kay Jiro dahil nakarating sa kanya ang balita na gumagamit muli ito ng ipinagbabawal na gamot. Pakiramdam daw ni Aiai, lahat ng binuhos niyang effort, tulong, pangaral, suporta ay natapon lang. Nawalan siya ng pag-asa kaya hindi na niya pinansin pa si Jiro. Ngunit noong May thirty-one, twenty twenty-four, nasorpresa si Aiai na makatanggap siya ng mensahe mula kay Jiro sa kanyang official Facebook page. Kinukumusta siya nito at binibentahan ng cellphone dahil kailangan niya ng pera. Hindi malaman ni Aiai kung ano dapat ang magiging reaksyon, pero pinutol man daw niya noon ang komunikasyon kay Jiro dahil sa bisyo nito, handa pa rin siya na tulungan ang kanyang anak-anakan. Kailangan lang daw na totoong nagbago na ito at patuloy niyang ipinagdarasal na mapabuti. Jiro's siblings in Tanging Ina. Maliban kay Aiai, kabilang sa agarang nagpaabot ng tulong kay Jiro ay mga kapatid niya sa Tanging Ina. Noong twenty fifteen, sa kasagsagan ng pinagdadaanan ni Jiro at pagsailalim sa rehab, ibinunyag ng comedy queen ang labis na pag-aalala ng kanyang mga naging anak sa pelikula sa sinapit ng kanilang tinuturing na kapatid. Sa pamamagitan ng isang social media post, nagpasalamat si Aiai sa kanyang mga anak-anakan na sina Marvin Agustin at Carlo Aquino. Sa naturang post, makikita ang screen grab ng palitan ng text messages nila ni Marvin kung paano nila matutulungan si Jiro. Sa palitan ng text messages, pinakausapan ni Aiai si Marvin na tulungan si Jiro na makapagtrabaho kapag gumaling na ito. Kilala si Marvin sa pagkakaroon ng restaurant business. Sinabi naman ni Marvin na handa siyang sanayin si Jiro at bigyan ito ng trabaho upang makabangon sa sitwasyon nito. Palagi daw nitong tatandaan na may kuya siya na naghihintay sa kanya at ready na ready tumulong.
Samantala sa isang panayam kay Marvin, sinabi niya na nalungkot siya nang una niya makita sa social media ang kalagayan ni Jiro na nakitang palaboy-laboy sa isang airport terminal at umaasa sa tulong ng mga tao roon. Kaya kaagad daw siyang nakipag-ugnayan kay Ai Ai na tinatawag niyang Mama Ai kung anong tulong ang magagawa nila. Maliban dito, ay ipinost din ni Ai Ai sa Instagram ang palitan nila ng text messages ng isa pa niyang anak-anakan na si Carlo Aquino upang makibalita tungkol sa kalagayan ni Jiro. Sinabi nito na mag-aabot siya ng tulong para sa kanyang kapatid na si Jiro. Maging si Heart Evangelista na tumayong ate ni Jiro sa Ang Tanging Ina ay agad-agad din na nagbigay ng tseke para pang-rehab na inabot niya sa kanyang nanay-nanayan. Natuwa naman si Ai Ai sa gesture ni Heart dahil hindi niya ito hiningan ng tulong pero kusa itong nagbigay. Rosmar Tan pamulaklakin. Ang social media personalities at entrepreneur na si Rosmar ang isa sa dagdag sa listahan ng mga nagpaabot ng tulong kay Jiro. Matatandaang nag-viral noong nakaraang buwan ang sinasabing paghingi ng tulong ni Jiro kay Rosmar sa pamamagitan ng messenger para magkatrabaho sa business nito. Ibinahagi naman ni Rosmar ang convo nila sa Facebook kung saan ay inalok niya si Jiro na magtrabaho bilang service crew sa kanyang resort sa Laguna. Sa mensahe, sinabi ni Rosmar na hindi siya magsasawang magbigay ng pangalawang pagkakataon sa kapwa-tao dahil lahat naman daw ay nagkakamali, natututo at nagbabago. Naging tagahanga si Rosmar ni Jiro kaya pumayag siyang tumulong at nagsuggest na magkita muna sila. Gayunpaman, umatras di umano si Jiro na marinig ang hiling na ito na nagbanggit ng iba't ibang dahilan. Pagkatapos ay binalaan si Rosmar ni Ogie Diaz tungkol sa poser. Napag-alaman na fake Jiro pala ang nakipag-usap sa kanya. Ayon kay Ogie, nakausap niya ang tunay na Jiro Manio at sa pamamagitan niya, nais daw nitong ipaabot kay Rosmar na hindi ang dating child actor ang nakikipag-usap sa kanya. At kamakailan lang, nakakuha na rin ng pagkakataon si Rosmar na makilala ang tunay na Jiro. Ibinahagi ito sa YouTube channel ni Julius Babao. Sa tulong niya nagkita na nga ang dalawa. Parehong masaya sina Jiro at Rosmar sa pagkikitang yon na may pa-house tour pa si Rosmar. Dito ay nilinaw ni Jiro ang balita tungkol sa paghahanap ng trabaho kay Rosmar. Sa kanilang pag-uusap, ibinunyag niya na nahack ang kanyang Facebook account noong Abril. Natuklasan niya ito nang makita ang mga abiso na nagpapahiwatig ng hindi autorisadong access. Nang malaman ni Rosmar ang tungkol sa maliit na negosyo ni Jiro, nakakita siya ng pagkakataon na makatulong sa kanya. Inialok niya kay Jiro ang isang partnership deal sa kanyang skincare business kung saan ay papadalahan siya ng mga produkto na nagkakahalaga ng fifty thousand pesos para simulan ang pagbebenta at ten thousand pesos na cash. Nahiya si Jiro pero aminado itong wala ron sa plano ang ganitong blessings na dumating sa kanya mula kay Rosmar. Sinabi rin ni Rosmar kay Jiro na pag-isipan niyang bumalik sa showbiz. Ipinahayag ang paghanga sa kanyang talento mula noong pinanood niya ito sa telebisyon. Gayunpaman, sinagot ni Jiro ng depende at binanggit ang kanyang kasalukuyang gamot at payo ng doktor na iwasan ang stress.
Nagpasalamat naman si Jiro sa mga blessings na inihandog sa kanya ni Rosmar. Kaugnay ng ipinangakong tulong, ipinadala na ito ni Rosmar. Sa isang Facebook post, agad na nagpasalamat si Jiro nang matanggap niya ang mga pangnegosyong padala nito. Sa post, nabanggit din niyang fifty thousand pesos umano ang halaga ng produktong binigay ni Rosmar upang maging panimula nito sa negosyo. Nirepost naman ni Rosmar ang naturang post ni Jiro at nilakipan ng mensaheng, "Galingan mo Jiro, dyan din ako nagsimula, naniniwala ako na makakabangon ka."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!